Hindi pa ako nabuo dito sa tinubuang lupa. Mga pamilya kong ninuno, sila ay naghari na. Ipinaglaban at panindigan ang teritoryo mula sa kadigma. Dugo't pawis ang labanan para makuha ang lupa. Nung ako ay isinilang dito sa tinubuang lupa, tanaw ko ang magandang kalikasan sa aking bansa. Kapatagan, bundok, talampas, ito ay mga anyong lupa. Kay ganda pagmasdan ang lupang pinaglaban at suminta. Walang sinuman ang makaagaw sa ating tinubuang lupa, sapagkat ito ay pamana sa ninuno kong masigla. Lalaban at walang atrasan para sa ating bansa. Huwag umurong sa labanan at itaas ang bandila. Handa tayong maging sakripisyo at maglaan ng sandata. Kapag dumating man ang kaaway ay laging handa. Maging alerto sa bawat oras, huwag maging mahina. Tibayin ang iyong damdamin at lakas na sagana. Sa panahon na ginawa tayong alipin na dukha, mga batas na hindi nagbibigay ng konting hustisya, lolo, lola, mama, papa, anak ay nagmamakaawa na mula sa kahigipitan na taksil at walang kaawa. Iyakan dito, iyakan doon, nag-iyakan para sa pamilya. Labis na saktan ang bawat damdamin mga taong nabiktima. Ganti at galit, ito ay nasa isip na, pinaplano ng maayos para wasakin at matapos na. Magpapasakop pa ba tayo at angkinin ang lupa? Hinding-hindi na, simula ngayon atin ang lupa. Ni isang kondisyon man lang mula sa kadigma, hindi tayo pwede utuin at sumunod sa kanila. Sa susunod na henerasyon, tuloy pa rin ang pakikipagbaka. Huwag basta-basta ibibigay nila ang gintong lupa. Atin lamang itong magpakailanman at walang atrasan na. Maraming benepisyo ang makukuha natin sa sariling lupa. O aking mahal kong Pilipinas, ang tinubuang lupa. Mga kapwa kong Pilipino, dapat tayo ay magkaisa. Igawagayway ang watawat naway kapayapaan para sa bansa. Handa akong lumaban para sa ating tinubuang lupa.